Kamakailan ay nag-alala ang mga netizen sa tunay na kalagayan ng kalusugan ni Billy Crawford base sa kanyang itsura sa social media. Narito ang naging reaksyon ni Billy at ng kanyang asawa na si Coleen Garcia tungkol sa isyong ito. The Philippines Showbiz List presents Katotohanan sa Health Status ni Billy Crawford. Billy on being too thin. Magmula nang umpisahan ni Billy ang pangangalaga sa kanyang katawan, ay talagang pinanindigan niya ito. Katunayan sa lumipas na taon ay hindi na bumalik pa ang dati niyang malusog na pangangatawan. Ngunit kasabay ng kanyang pagiging payat o slim ay nakakuha ito ng puna sa publiko. Binigyan ito ng iba't ibang interpretasyon kung saan ay karamihan ay hindi maiwasang mag-alala at mapatanong sa tunay na kalagayan ng kanyang kalusugan. Ang pang-iintriga sa health status ni Billy ay nagsimula ng ibahagi niya sa kanyang Instagram account noong 2019 ang litrato nila ng asawang si Coleen Garcia na kuha sa pinuntahan nilang Halloween party. Dito ay masaya niyang binalita na isang taon na siyang hindi umiinom ng alak at napakasarap daw ng pakiramdam ng pagiging alcohol-free. Nagpasalamat din siya sa kanyang misis dahil sinuportahan talaga siya nito sa kanyang journey. Ngunit ang selebrasyong ito para kay Billy ay kinabahala naman ng mga netizens. Sa comment section ng naturang post, marami ang napatanong kung may sakit ba siya dahil sa pagbagsak ng kanyang katawan na ibang-iba kung ikukumpara sa dati niyang itsura. Hindi raw bagay sa kanya, kaya sana ay magdagdag siya ulit ng timbang at pinayuhang kumain ng sapat at magpahinga. May ilang netizens naman ang nagsabi na mukha raw siyang nagda-drugs. Sa parehong post, pinaliwanag naman ni Billy kung bakit gano'n na lamang ang kanyang pinayat. Itinanggi niya ang mga chismis na nagsasabing siya ay may sakit o gumagamit din ng droga. Ito ay dahil anya sa lubos na kaligayahan at malinaw ang isip. Binigyang diin din niya na siya ay malaya mula sa sigarilyo at alak. Kaugnay nito sa interview sa kanya sa Tonight with Boy Abunda noong November 2019, muling binigyang linaw ni Billy ang usapin. Sa social media, isang concerned netizen ang nagpadala ng kanyang tanong sa pamamagitan ng hashtag itanong mo sa TWBA na nagsasabing, okay lang po ba health ni Billy? Parang walang tigil kasi pagpayat niya. Is he stressed or sick? I hope and pray he is fine. Binigyang pansin ni Billy ang issue sa pamamagitan ng malinaw na paliwanag sa pagsasabing wala talaga siyang sakit at lalong hindi siya adik. Dito ay inilahad niya ang dahilan ng matindi niyang pangangayayat. Ayon kay Billy, dati kasi siyang may timbang na 230 pounds na sa kanyang palagay ay hindi gaanong kaakit-akit tingnan sa telebisyon. Kaya naman nagpasya siyang sumunod sa keto diet ng mahigit isang taon. Binanggit din ni Billy na kasama sa pagbabagong buhay niya ay ang pagtigil sa pag-inom ng alak at paninigarilyo. Naalala niya ang mga sandaling ginugol niya ang gabi sa pag-inom ng isang buong bote ng alak mag-isa at ang mga epekto nito kinabukasan. Sa bandang huli, ang pag-iisip na nais niyang magkaroon ng sariling pamilya ang nagtulak kay Billy na iwanan ang kanyang mga bisyo. Ang pag-aalala sa kalusugan ng kanyang ama at ang papel ng Diyos sa kanyang buhay ay nagbago rin ng kanyang pananaw.
Hindi madali ang paglalakbay na ito, ngunit nagpapasalamat si Billy na naging suportado at pasensyoso si Coleen sa buong proseso. Billy denied drug addict accusation. Dahil sa hindi pagbalik ni Billy sa dati niyang pangangatawan, patuloy pa din ang natanggap niyang puna. Sa isang panayam sa kanya noong nakaraang taon, siya na mismo ang nagbukas ng negatibong komento sa kanyang kapayatan sa sinasabing addict siya. Mariin niyang pinabulaanan ang haka-hakang ito. Ayon kay Billy, napaka-unfair na yon ang sabihin sa isang tao dahil unang-una ay hindi nga raw siya gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Pangalawa ay 6 na taon na raw ang nakararaan mula nang tinigilan niya ang kanyang bisyo. Pagsisiwalat niya na alcoholic talaga siya noon, kaya siya nag 230 pounds at alam niyang hindi healthy yon. Kaya naman ng mga panahong yon ay sinimulan na niyang magbawas ng timbang at tinigilan ang alak at hindi rin siya nagyoyosi. Mula raw noon ay naging consistent na siya sa kanyang healthy lifestyle. Masasabi raw ni Billy na healthy siya at magaan ang kanyang pakiramdam. Dati raw ay sinubukan niya ang intermittent fasting at keto diet, pero sa ngayon ay hindi na siya nagda-diet pa at tamang ehersisyo na lang. Nagpapasalamat din si Billy dahil naiiwas siya sa mga pagkakataong dumadating ang temptasyon na sumama sa mga taong gumagamit ng ilegal na droga. Kung ano man ang espekulasyon ng iba dahil sa pagpayat niya, hindi raw siya naaapektuhan dito. Alam naman daw ni Coleen kung sino at ano siya at iyon ang pinakaimportante. Unbothered nga raw ang asawa sa pang-iintriga sa pangangatawan niya na bagamat minsan ay nakakairita na ang isyong paulit-ulit na binabato ay sadyang hindi ito maiiwasan. Netizens react to Billy's look in recent photo. Bagamat makailang beses ang binigyang linaw ni Billy na maayos ang lagay ng kanyang kalusugan, hindi pa din maiwasang bigyan ito ng pansin. Katunayan nitong mga nakalipas na araw, laman muli ng talakayan ng mga netizens sa social media ang kanyang itsura. Sa short video clip na ibinahagi sa TikTok, makikitang nag-aagahan ang anak nila Billy at Coleen na si Amari at mga kasama nila sa bahay. Pero ang nakaagaw ng pansin sa netizens ay nang mahagip sa kamera si Billy na akmang iinom mula sa kanyang tumbler. Dahil marahil sa anggulo ng kamera at posisyon ni Billy, hindi naging maganda ang kanyang itsura. Ang screenshot ng imahe niyang ito ang kumakalat ngayon sa social media. Batay sa comments, karamihan sa netizens ay nagulat at nag-alala kay Billy. Dumagdag pa ang mga netizen na nagpahayag ng kanilang hinala base sa itsura nito. Kapansin-pansin kasi na mas namayat ito sa kanyang pisikal na pangangatawan noon at hindi nga raw fresh tingnan. Kaya marami ang nagbigay opinyon at nagtaka kung ano na ang lagay ng kalusugan nito. May mga nag-speculate na may sakit si Billy, nagda-diet, marital problem, depression, at iba pang insensitibong haka-haka. Samantala, may ibang netizens naman ang dumepensa kay Billy sa pagsasabing normal aging look lang daw ito ng aktor at konting stress dahil malamang sa trabaho nito. Hindi porke namayat ay may sakit na agad. Hirit ng ilan, nakakatawa raw na dahil lamang sa short clip at larawang ito ay na-diagnose na si Billy ng iba't ibang sakit.
Coleen defends Billy from netizens. Malinaw namang nakarating kay Coleen ang mga puna na ipinupukol kay Billy base sa kumalat na larawan. Idinaan niya kanyang reaksyon sa pamamagitan ng Instagram story. Una muna niyang ipinost ang larawan niyang nakapustura at sinundan niya ito ng larawang hindi siya nakaayos. Ang kanyang glam shot ay nilakipan niya ng caption na, "What you think I look like at home, but actually sometimes I look like this." Tadtad naman ng statements ang larawan niyang hindi naka-make-up. Hindi man ang mister ang binanggit niya sa kanyang pahayag. Malinaw na nais tumbukin ni Coleen na kahit artista sila, tulad sila ng mga normal na tao na kapag nasa likod ng kamera ay hindi nakapustura. Hirit ni Coleen sa itsura niyang hindi nakaayos. "I look sick, I look pale, I look depressed, my hair's frizzy mess, especially in this insane heat." Paliwanag niya, ito ay hindi dahil sa bisyo, hindi dahil sa sobrang stress o mga problema sa kasal o depresyon. Ito ay dahil siya ay tao lamang, tulad ng lahat, nalulungkot, napapagod at araw-araw ay tumatanda. Patutsada pa ni Coleen, tinatawag na fake ang mga artista kapag ayos na ayos sila dahil hindi raw sila ganoon sa totoong buhay. Pero kapag hindi naman sila nakaayos, pinupuna rin ang kanilang itsura. Pagtatapos niya, anyone can bash, judge, and speculate, or we can lessen that and make it safer for people to be unapologetically authentic, because no one should ever have to feel like they need to put on a mask just to be accepted. Isinunod na ipinost ni Coleen ang larawan ng kanyang mag-ama na payapang natutulog at nilakipan niya ng mensaheng, "Basta kami, masaya kami." Malinaw na nais niyang ipabatid na tanging mahalaga ay masaya ang kanyang pamilya at deadma sa issue. Samantala sa isang panayam, nagbigay rin ng pahayag si Coleen kaugnay ng issue. Dito ay iginiit niya na hindi lang napapansin ng netizens ang totoong itsura ni Billy dahil sa hair and makeup sa tuwing nakikita ito ng madla. Anya, hindi naman daw ito kakaiba, lalo na sa mga nakakakilala kay Billy offstage. Ayon kay Coleen, bago nga raw sila magsimulang mag-date ng mister, ay naroon na ang dark under-eye circles nito at matagal na rin ang major hair loss nito. Ang naging pahayag niya ay hindi lamang pagtatanggol kay Billy, ngunit ito rin ang naging daan para i-call out ang unrealistic standards ng mga tao sa mga artista na dapat ay lagi itong perpekto. Giit ni Coleen, "People just see the glammed up version of us lang, which isn't really how we look on a daily basis." Samantala, hindi naman ikinaila ni Coleen na medyo ngarag lang ngayon si Billy dahil sa dami ng pinagkakaabalahan. Isa na nga raw dito ay ang madalas itong pagbabiyahe sa labas ng bansa. Ganun pa man, siniguro niya sa publiko na maayos ang kalagayan ng kalusugan ng mister na walang dapat ipag-alala at talagang abala lang ito sa kanyang schedule.
Billy tells public to chill. Kasunod ng pagsasalita ni Coleen, si Billy naman ang lumabas upang klaruhin ang espekulasyon sa kanyang health status. Sa kanyang Instagram story, binahagi niya ang panibagong selfie. Sa caption, nagpahiwatig siya na kakabalik lang niya matapos ang kanyang biyahe at pinaalalahanan din niya ang publiko na kumalma. Buong mensahe niya, "Me after getting over jet lag. Kalma, madlang people." Maliban dito sa hiwalay na Instagram story, ay nagbahagi din si Billy ng isang heartwarming message sa kanyang mensahe. Pinasalamatan niya si Coleen sa pagiging laging nasa kanyang tabi at sumusuporta sa kanya sa maraming pagsubok. Nagpahayag din siya ng pasasalamat sa kanyang asawa sa pagpuno ng kanilang tahanan ng kasiyahan at pagmamahal. Ibinahagi rin ni Billy kung gaano kalaking halaga ang suporta ng kanyang asawa sa kanya at sa huli, ipinahayag niya kung gaano niya kamahal ito. Mababasa sa binahagi niyang quote, "To my wife, thank you for always standing by my side, supporting me through every challenge, and filling our home with love and warmth. Your unwavering support means everything to me. Love you forever."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!